Tol, magkano itlog mo, tol?
Ha? Ha?
Itlog ba magkano?
Tumayo ka. Lupit mo na eh, yung kamay mo. Huwag ka lumapit dito. Anong tatanong mo?
Grabe ka naman, nagtatanong.
Anong tatanong mo?
Itlog magkano?
Itlog, bantay lang ako rito.
Oo.
Bakit tinatanong mo ako?
Oh. Ba't nandiyan ka?
Normal, bantay ako rito. Pero huwag mo akong tanungin.
Ba't akala ko, ikaw, nag, ikaw nagtitinda dyan eh. Ikaw pa nakabantay.
Ako nga nagtitinda. Ako nagtitinda.
Oh.
Oh, ano ba tinatanong mo?
Tinatanong ko kung magkano itlog.
Wait lang sir ah. I explaining first.
Ako nga bantay, huwag mo akong tanungin. Ba't tinatanong mo ako?
Bahala ka sa buhay mo.
Ano naman? Sino ba tindera rito?
Ako.
Oh, ikaw pala eh.
Oh, ano problema?
Tinatanong ko kung magkano itlog eh.
Bantay nga ako rito. Bakit mo tinatanong magkano itlog? Ang gulo mo kausap eh, no?
Klase naman itong magbabantay nito. Hindi alam kung magkano itlog.
Bantay ako. Ako tindero. Oh, bakit ka nagtatanong kung magkano itlog?
Magkano yung mantika?
Oh, eh, sino ba't mo hawakan yan? Bantay nga ako.
Grabe naman to.
Gulo mo kausap. Bibili ka ba?
Tinatanong ko nga magkano itlog.
Ba't mo nga tinatanong, bantay nga ako rito, tindero nga ako rito.
<laughs> Yeah, boy.
Gulo mo kausap ah.
Klase itong ano, tin... Sino ba tindera kasi dito?
Ako nga.
O, ikaw naman pala eh. Oh, tinatanong kita kung magkano itlog, magkano mantika.
Ba't mo nga tinatanong ako nga bantay rito, ako tindero?
Bibili nga ako eh.
Eh, bibili ka na. Sana sinabi mo agad pabili.
Bibili nga ako, kaya tinatanong ko eh.
Ayun, sabi mo pabili. O, anong tatanong mo ngayon?
Pabili ng itlog, isang, isang piraso lang, tapos lutuin mo na rin.
Lulutuin ko?
Oo, oh, siyempre.
Ano ka, naloloko? Tindero ako, hindi ako cook.
Kaya nga bibili ko itlog, tapos sabay lutuin mo na rin.
Hindi, hindi pwede yun. Kaya ako istorbo, nagbabantay ako rito, nagtitinda ako, huwag kayo istorbo, kumakain ako.
Hayop na mukha yan.
Ba naman tong taong to?
Gusto mo, sa iba ka bumili, doon ka magtanong. Ano, ano?
Gusto niyo pulbusin ko dibdib niyo?
Gugulo. Eto, tinitinda ko to para walang ano, lahat yan, display.
Sira ulo.
Pantinda ba to? Pandisplay lang.
Display.
Pandisplay lang pala, edi sarado mo na yung tindahan mo.
Bakit? Sino ba nagsabing ano? So, magulo ka usap eh. Parang kwento. Dalawang video ka na. Yosi, Yosi.